Ikaw ba ay tagalungsod ng Gapan o malapit ka lang dito? Tapos naghahanap ka ng resto bar o lugar kung saan ay makakapag-relax ka? Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Dito kasi sa tapat mismo ng Gapan City Plaza ay inyong matatagpuan ang pinakabagong bukas na resto bar. Grabe, sobrang ganda rito. Yan nga ay ang Taste and Brew Resto Bar. Sila ay bukas araw-araw mula alas 5 ng hapon hanggang alauna ng madaling araw. At eto nga ang maganda, dahil gabi-gabi ay meron silang live band. Pagpasok nga namin ay agad-agad naming binati ang ating mga kababayan. Nandito sila para makisaya at pagsalusaluhan ang masasarap na inumin at pagkain. Ito nga ang ilan sa kanilang mga menu dito. Dahil ito nga ay resto bar, meron silang mga cocktails, may mocktails, may mga wine at may mga beer. Sa mga pagkain naman, marami kayong pagpipilian. Nandyan ang masasarap na ulam at pulutan. At dito nga sa Taste and Brew Resto Bar ay inyo nang matitikman ang ilan sa mga pinakasikat at pinakakilalang inumin. Eto nga't susubukan namin ang kanilang ipinagmamalaking cocktail na Tequila Sunrise. Ito nga raw yung inumin na hindi mo mamamalayan na nakakarami ka na. <laughs> Sa mocktail naman ay sinubukan namin ang kanilang ipinagmamalaking strawberry sparkler. At meron pa nga kaming titikman dito na ngayon lang namin masusubukan. Yan nga ang tinatawag nilang frozen margarita. Tingnan mo naman, Lods, kay sarap yatang inumin yan. Yung kay simple ng itsura, pero malakas pala ang tama. Marami pa kayong dapat abangan dito sa Taste and Brew Resto Bar. Dahil wala silang ibang hangad kundi ang mapasaya ka, yung masyahan ka at hindi madismaya. Basta isa lang ang kanilang paalala, at yan ay ang maging responsable sa pag-iinom. Meron sila dito mahuhusay na mga awit na silang bahala maglibang sa inyo. At heto na nga, susubukan namin ang ilan sa kanilang mga ipinagmamalaking pagkain. Meron sila dyang sticky rice with mango na talaga nga namang aking binabalik-balikan sa kanila. Sa pulutan ay meron silang tinakdakan at meron ding kapukan. Ayan nga ang sisiw na si Allen na ayaw ng tigilan. Gayon din si Mario na sarap na sarap sa timpla ng pagkain. Meron din sila dito may mga sabaw tulad ng pinapaitan na saktong-sakto pang pausaw. Kaya ikaw kung taga rito ka sa Gapan, hindi mo na kailangang lumayo kung gusto mong mag-relax. Pero kung pagkain lang ang iyong hanap, meron silang Taste and Brew Cafe. Big shoutout po sa napakabait na may-ari na si Ma'am Beng Roberto. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Mario, si Allen at si Spencer. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating kababayan. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!